Magandang tanghali, mga kamaster, ano, araw ng Miyerkules na may ano tayo, pitong karera. Okay, 5:30 umpisa ng hapon. Shoutout ulit sa mga bayang karista dyan, lalo na kay Tot Gary. No, shoutout pa kay Abraham Santi. Partner, shoutout, no, makabawi tayo. Ingat kayo palagi, mga master dyan. Okay, umpisa natin race 1. Okay, first winner take all, 1,200 meters. Anim na kalahok. Solo po ako dito, numero 4, Warship, sa kay ni Calvin Abubo, no? Maiden. Ayan po, lutang na lutang dito, Warship. Solo. Okay, sa race 2 tayo, pick 6. Pero accumulating base sa class 4. Okay, sa race 2, may pitong kalahok. Dito po ako sa Banderang Kabayo, Captain Bob, no? Numero 4 sa kay ni RB Villegas. Panigundo ko na rin itong numero 5, no? Malakas remate nito, imported na kabayo. Numero 5 sa kay ni RD Ocampo, no? Israel. Okay, yan po ang pili ko sa race 2. Lipat po sa race 3. Pick 5, okay. Class 5, category 5, no? Ito, ng mga non-placer. Okay, pang permera ko dito, numero 7, Ani Rider, remating bayo sa kay ni Ijigira. Panigundo ko na rin itong banderang kabayo si Marangal, sa kay ni Paddy De Lima, numero 6. Okay, yan po ang pili ko. Pwede natin isama dito si Headstrong. Okay, Super Hawk. Okay, lipat tayo sa race 4. Pick 4. Ito, class 5, category 5 pa rin dito, no? Mga placers. Okay, pang primera ko, banderang kabayo, Ivan, numero 8. Okay. Panigundo ko na rin, numero 3, B-Watch. Pan-3-0 ko, Himansi, numero 2. Okay, yan po pili ko sa race 4, pang primera, Ivan. Panigundo, numero 3, Himanchi. B-Watch, pan-3-0 ko, numero 2, Himanchi. Isama natin si Wiz Pacol kung may panaya. Okay, lipat tayo sa race 5. Okay, race 5 tayo. Pero rating base class 5, category 11-15 split. Okay, may walong kalahok. Okay, solo ako dito, numero 7, Sundance, no? Sa kanya dyan, Alvin Gusi. Ito, babang baba na sa grupo na to. Si Sundance, sa Batak na to. May pamorkas ako dito, numero 8, saka numero 3, si Orote. Okay, solo ako dito, numero 7, Sundance. Okay, lipat tayo sa race 6. Last double, pero kung rating base class 4, category 16 to 21 split. Okay. Dito po ako sa numero 3, Mount Piayungan, no? Sa kanya Jimmy Storky. Panigundo ko na rin to, numero 2, Arrogante, no? Yan po. Kung may sasama ko dito, dito si Autumn Shower, no? Yan lang po ang pili ko dyan sa race number 6. Pang primera, Mount Piayungan. Panigundo, Arrogante, numero 2. Okay, lipat tayo sa race 7, parating ng winner take all.
Pick 6, pick 5, tsaka pick 4. Okay. Pero kung natin best class 5, category 16 split. Okay. Dito po ako, pampermira. Numero 5, Bang. Sakay ni RC Suson. Numero 5. Panigundo ko na rin, numero 7, Double Happiness. May pan-3-0 ako dito, numero 2, PD Lady. Baka hindi abutin to si PD Lady. Okay, dito po ako sa pan 3-0. Okay, yan po. Yan lang po yung pili ko sa race sa 7, mga kamaster, pang permira, numero 5, Bang. Panigundo, numero 7, Double Happiness. Happiness, pan 3-0 ko, numero 2, PD Lady. Okay, hanggang dyan lang po tayo mga kamaster. Wala lang po, ito po ay giya lamang, no? Pagdating sa tayaan, kayo pa rin masunod. Kita-kits sa'yo sa araw ng Friday, no? Maraming salamat and thank you very much.